Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 2 hanggang 16. At sa ebanghelyong ito, makikita natin na ang mga Pariseo ay gustong subukin si Jesus. Kaya binigyan nila ang Panginoon ng isang katanungan kung naaayon ba sa kautusan na palayasin at hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa. Si Jesus ay tumugon ng isa ring katanungan, ano ba ang utos ni Moises sa inyo? At sila ay sumagot na pinahintulot ni Moises na ang lalaki ay gumawa ng kasulatan ng paghihiwalay bago niya palayasin at hiwalayan ang kanyang asawa. At dito tumugon ang ating Panginoon. Sinabi niya, ginawa ni Moises ang utos na iyon dahil sa katigasan ng inyong ulo. Subalit sa simula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang na niya ang tao na lalaki at babae. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa. At ang dalawa'y magiging isa. Hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sino man. At malinaw na malinaw sa mga pangungusap ni Hesukristo na sa pasimula pa ang plano at kalooban ng Diyos para sa kasal ay mapanatili ang kasal, sapagkat ang dalawang tao, ang babae at lalaki, ay tumanggap ng kasal hindi dahil gusto lamang nila. Tumanggap sila ng kasal sapagkat ayun ang kalooban ng Diyos. Nais ng Diyos na sila ay maging isa. At ito ay nakaugnay sa paglikha. Kung babalikan natin sa unang kapitulo ng Aklat ng Genesis, sinabi roon na nilikha ng Diyos ang tao, babae at lalaki. So ang ibig sabihin ng tao ay babae at lalaki. At sila ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos. Ang misyon at ang bokasyon ng kasal ay nangyayari na sa tuwinang magsasama ang babae at lalaki sa kasal, Ang una nilang inihahayag ay ang wangis at larawan ng Diyos. Kaya nga kung ang lalaki lamang ang mabubuhay, ito ay kulang. Kailangan dumating ang babae sa kanyang buhay para maihayag ang muka ng Diyos. Kaya nga sa simbahan Katolika, ang kasal ay sakramento. At ang sakramento ay isang tanda na nakikita, nahahawakan, ngunit nagpapatungkol sa mas mataas at mas malalim na kahulugan na nagbibigay ng grasya. Kaya nga ang kasal ay isang malinaw at konkretong tanda para ituro sa sangkatauhan ang muka ng Diyos. Sa kasal, mahalaga ay ang pag-ibig. Kaya nga, ang ipinapakita ng lalaki at babae sa kasal ay hindi lamang ang pag-ibig nila sa isa't isa, kung hindi ang pag-ibig ng Diyos na dumadaloy sa pamamagitan nila. At ang pag-ibig ng Diyos ay palaging nagbibigay ng buhay. Kaya nga sa kasal, ang pag-ibig ng Diyos ay dumaloy sa babae at lalaki, at ito ay nagbibigay ng buhay. Bibigyan nila ng kahulugan ang buhay ng bawat isa, ngunit higit sa lahat, ang kanilang pag-ibig ay magbubunga ng buhay. Kaya nga mayroong mga anak, mga supling na ipinagkaloob ng Diyos sa dalawang taong ikinakasal. Sa panahon natin ngayon, isang mainit na paksa ang diborsyo o ang paghihiwalay. At maaaring ito rin ang tanong ng tao. Dapat bang maghiwalay o hindi? Pinapayagan bang maghiwalay o hindi? Ngunit ang sagot ng Diyos sa pamamagitan ng simbahan ay malinaw sa ebanghelyong ito. Walang sino mang pinagsama ng Diyos ang dapat paghiwalayin ng sino man. Sapagkat ang Diyos ang nagkaloob ng pag-ibig na dumadaloy sa kasal at ang Diyos ang nagkakaloob ng buhay na dadaloy sa kasal. Kaya nga, sa tuwing mayroong ipinagdiriwang na sakramento ng kasal sa ating simbahan, mahalaga ang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga paulit-ulit na sinasabi na ang kahulugan ng kasal ay hindi lamang pag-iisa ng babae at lalaki. Hindi lamang silang dalawa ang naroon sa kasal. Paulit-ulit na sinasabi sa kasal na ang babae at lalaki bilang iisa, bilang iisang katawan, ay ikinakasal kay Hesukristo.
Kaya nga, sa loob ng kasal, naroon ang babae at lalaki at naroon si Hesukristo. At bakit kinakailangang naroon sa kasal si Hesukristo? Sapagkat ang magpapanatili at magpapalakas sa kasal ay ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Isang pag-ibig na kayang tanggapin ang kahinaan ng kapwa. Isang pag-ibig na kayang patawarin ang kasalanan ng kapwa. Isang pag-ibig na hindi iniiwan ang kanyang iniibig. At isang pag-ibig na sumasama at pumapatnubay sa buong buhay dito sa daigdig hanggang sa kamatayan. Kaya mahalaga ang pag-ibig ni Hesukristo sa kasal, sapagkat ang mga taong ikinakasal ay hindi mga taong perpekto. Ang babae at lalaki ay mahina rin, nagkakamali rin, nagkakasala rin. Ngunit ang magpapanatili sa kasal na ito, sa gitna ng dalawang taong hindi perpekto, ay ang pag-ibig ni Hesukristo na nasa loob ng kasal. Isang pag-ibig na paulit-ulit na umuunawa. Isang pag-ibig na paulit-ulit na nagpapatawad. At isang pag-ibig na paulit-ulit na tumatanggap. Kaya nga, mapapanatili lamang ang lakas at ang ugnayan ng kasal kapag kasama ng mag-asawa, babae at lalaki, ang Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo sa araw-araw ng kanilang buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.